Ingay-ingay naman ito. Oy, ano yan?
Oh.
Ganda na pinanood ko ah. Teleserye man to.
Uh, pag, pag magtawa ka, eh, ano mo lang, dahan-dahan ang pagtawa kay ma matakpan man yung boses ng cellphone ko.
Ano mang ginagawa yung dalawa dyan?
Dapat magtawa ka, mahinaan mo boses mo.
Ano nagkain?
May tumawa ba na ano, maginahina, hindi malakas yun?
Hinaan mo kay di man marinig yung cellphone ko.
Sige!
Kain-kain pa. Puntahan ko.
Ingay-ingay naman ito. Oy, ano yan?
Oh, ano man?
Ano yung nilagay mo?
Ano nilagay ko dyan?
Guy!
Ganyan mo sa kamay mo.
Eh, tinitingnan ko lang yung anong kinakain ninyo.
Ba't? Ba't na ganyan-ganyan ka?
Bakit? Ano bang ginawa na?
Parang may nilagay siya eh.
Anong nilagay?
Ano ba't na ganyan-ganyan ka?
Ayay! Baka may lason to ha?
Ay, tiningnan ko nga yung kinain nyo. Nagtingin ako sa cellphone niya.
Ah, di, ba't na ganyan ka?
Tiningnan ko yung kinain ninyo.
Di, di, pwede yan.
Eh, ubusin mo yan! Baka may lason yan!
Ba't na, ba't na ganyan-ganyan?
Nagsilip-silip nga ako sa cellphone mo dyan na, na nagtingin-tingin ako kung anong
Ba't na
Ah, ano ba yung
kinain.
ganyan-ganyan yung kamay mo?
ginaganyan mo daw? May nilagay ka daw?
Anong nilagay?
Ah, gusto mo siguro kami lasunin, no? Ba't ganyan-ganyan yung kamay mo?
Oh.
Ah, kainin mo yan, kainin mo
Anong gusto
Kaya mo, ubusin mo yan.
yan. Sayang yung pagkain, kainin mo.
lasunin?
Ubusin mo yan.
Ubusin mo yan.
Di magsilbi ay.
Di magsilbi yan ay.
Ubusin mo yan.
Ako na mag-ubos nito.
Ubusin mo.
O, ikaw lang.
Ubusin mo yan.
Ah, nilagyan mo yan, sayang yung pagkain.
Anong nilagay? Wala akong nilagay. Tiningnan ko.
Okay, ubusin mo. Kung wala kang nilagay, di dapat ubusin mo
Ba't na ganyan ka?
Um, sige, kainin ko yan.
yan.
Oh.
Ubusin mo.
Eh, ubusin mo.
Ang sarap-sarap pa naman nito.
Hmm.
Mm. Sabi niyo, ubusin niyo. Ubusin. Mm.
Tingnan natin ngayon, mga...
Mm, anong tingin-tingin niyo dyan?
Hmm.
No.
Tingnan natin. Ah, ikaw naman magano, kung ano yung nilagay mo, di, maglason-lason man yun.
Mm, ah. Kung ano lason.
Ubusin mo yan, ha?
Mm. Tiningnan ko nga kung anong kung anong kinain niyo.
Parang hindi naman tumalab yung laso niya.
Nagtingin-tingin.
De, maghintay tayo ilang minuto, Brad.
Nagtingin-tingin lang ako sa sin. Mm.
Hmm. Mag-ano man yan.
Naubos na yan, oh.
Mm, ito na.
Wala nang laman, oh. Sige, ubusin mo yan.
Mm.
Ubusin mo yan, kung ano-ano lang nilagay mo, eh.
Ah, baka may... Parang di man tumalab sa kanya, oy.
Yan o. Oh. Nga, malapit na maubos. Magkain muna ako, tiwas.
Parang walang epekto, ah.
Mm.
Ubusin mo yan, ha?
Sabi mo,
Parang niloko tayo, ah.
sabi mo, ubusin.
Naubos na, eh. Hala, wala naman, eh.
Ubos na, wala na. Oh. Mm, wala na tira.
Hala, wala nang laman.
Mm. Mm.
Inubos na.
Mm, sabi mo, ubos na. Mm. Mm. Now. Mm.
Hala. Naubos na. Hala, kiniloko mo lang tayo nito, oh.
Mm. Mm. Ang sarap eh.
Hala.
Mm.
Ano yung nilagay mo, buwang ka?
Akin na yun.
Ay, buang ka man.
Ba't inubos mo? Ano yung nilagay mo, oy?
Ah, hindi, pakain nyo eh.